Hi guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video nga pala, isamahan nyo nga pala kaming pumunta ng Southville ngayon. Umaga pala ng linggo na kami ay umalis dito sa aming bahay at nag-aambon-ambon. Sabi ko nga sa mga anak ko ay magdahan-dahan sila kasi nga napakadulas ng daan at napakaputik pa.
Pa nga.
Ang araw na kasi talaga nag-uulan dito sa amin. Ewan ko kung sa inyo ba'y nag-uulan din. Comment nyo nga kung taga saan kayo.
Kasi
Kaso na nga rin pala kami ng maaga kasi nga para kami ay maaga makapunta sa aming pupuntahan ngayong araw.
kasi nga
Baka nga kami abutan ng malakas na ulan sa daan, eh wala pa naman kami mga dalang payong, o diba? Nandito na nga rin pala kami sa may tricycle at grabe, siksikan kami dito sa loob kasi nga kasabay ko yung mga kapatid.
nandito
Ito naman tong tatay ko ay diretso na paindang kaya nga kami ay nakisabay na nga at ihatid niya nga raw yung kapatid ko sa may trabaho niya.
kapatid ko. Nag
Stop over nga pala muna kami dyan sa may Italaro kasi nga sakto naman nakasalubong namin yung kapatid ko na lalaki.
kaya
Sabi ni tatay ihatid niya nga daw muna pa uwi at maghintay nga lang daw muna kami dito sa may Italaro saglit.
sa
Paghihintay nga namin, pumunta nga pala muna ako kay Naninang No sa tumingin nga pala ako na madadalang gulay. Buti na lang talaga at meron akong nakita na isang bugkos na sitaw, binenta na lang sa akin ni Ninang Luz na 30.
paglay T
Pasang ka pa, napakaraming sitaw, 30 pesos lang. Napakamura talaga magtinda ng nina ko. Shout out kay Ninang Luz. Pagkahatid nga pala sa amin ni tatay dito sa may Indang, sa may harap ng simbahan, isakto naman na may jeep papuntang 13.
at agad
Agad na nga rin pala kami sumakay kasi nga saktong-sakto, kakaunti lang ang pasahero. Na nga rin pala ako kay Manong at dalawa nga pala yung binayaran ko.
pero
Sabi ko nga pala isarihin na nga lang kami bababa.
ala
Alala ko lang noon nung kami bago-bago pa ni Mike na mag-asawa, kapag pumupunta nga pala ako sa kanila, ang binabayad ko lang na pamasahe 13 pesos. Tapos ngayon, di mo akalain, 18 pesos na agad siya, nagtaas agad ng 5 piso.
sus
Pero goods pa rin naman, laking tulong na rin talaga natin sa mga jeepney driver na talaga naman napakasisipag kahit tag-ulan, inamamasada pa rin talaga. Keep safe po sa inyong lahat.
nakababa
Na nga rin pala kami dito sa may Regina. Pagkababa nga pala namin dito, agad-agad na nga rin pala kami sumakay ng tricycle. Nga nag-uumpisa na naman na mag-aambon.
sige
Eh may mga kasama pa naman kami mga bata. Buti na lang talaga nag-umpisa umambon, eh, nandito na kami sa may Regina at nakasakay na nga pala kami dito sa may tricycle.
ta
Ko nga yung mga kasama nga namin bata eh, hindi excited sa pupuntahan namin birthday party.
il
Kasi nga halos lahat sila yung mga nakasimangot.
T
Di ko alam kung napapagod na ba sila sa biyahe o nagugutom na. Alin kaya sa dalawang yun. Buti na lang talaga at itong Southville, napakabilis lang lagi ng biyahe at andito na nga kami agad sa may South.
yun bil
Pagkababa na pagkababa nga nung dalawa kong anak ay talaga naman nagtakbuhan agad papunta sa lola nila.
ako
Nga dito nga muna pala ako dumiretso kay Ninang Lalen kasi nga may dala nga ako mga prutas para sa kanya.
Hi lang.
Dala ako ng prutas para sa'yo.
Salamat.
Pagkadating na pagkadating nga pala namin sa bahay nila, agad nga ako niyakap ni Ninang sa sobrang tuwa niya at salamat daw sa pagdalaw. Sabi ko naman walang anuman at napakaliit lang na bagay ang pagbisita sa inyo, lalo-lalo na pagdadala ko ng mga gulay.
Dalaw.
At sabi ko nga din kay Ninang Nalin magpalakas siya at magpagaling dahil marami nagmamahal sa kanya para bumalik na ulit yung kanyang lakas dati.
Prutas.
Tapos nga pala namin ni Ninang Nalin mag-usap ng konti, agad-agad na nga rin pala ako umuwi dito kay Mama Alice para maibigay ko na nga rin pala yung Dala namin mga prutas at pasok ko nga rin pala ng bahay nila, naaamoy ko na agad yung niluluto niyang biko.
Ate. Gulay.
Sabi ko nga pala kay mama, ipahingi ako niyan at magdadala kami pa uwi. Then kumain na nga rin pala ako kasi nga gutom na gutom na ako sa biyahe.
Ni Mike.
Tapos ko nga rin pala kumain, dumiretso na nga rin pala ako dito sa bahay nila Abigail at sinimula na nga pala namin ng pinsan niya yung pagde-decorate.
Tapos
Sabi ko nga sa kanila, medyo matatagalan tayo dito sa pagde-decorate kasi nga nagtatanggalan yung bawat pagkabit namin ng tali.
sabi
Buti na lang talaga naisipan ko magpabili ng pardipli para na lang hindi nagtatanggalan yung mga tali. Sa wakas nga kakoy, after 30 minutes, inatapos na nga rin pala namin mag-decorate.
tali.
At ang team nga niya pala ay Little Mermaid. Ayan. Tapos nga rin pala namin mag-decorate, iniyaya na nga pala namin si Paring Star para pumunta ng bayan.
Tapos
Ayan, kasama ko nga pala yung asawa kong pogi.
Alright.
Pakanta-kanta pa nga siya nalalaman, eh. Sabi ko nga sa kanya, wag nang kumanta at sa ganda nga ng panahon, eh, wag niya na nga sirain ka. Tayo abutin pa ng malakas na ulan dito sa daan, lalo na na mga araw na nga pala na ito, eh, nag-aambon ng kami umalis.
Akong nada.
Buti na lang talaga ng pagdating nga pala namin dito sa may Southville, eh, mga bandang tanghali ay tumila na yung malakas na ulan.
Nang
Makarating na nga pala kami dito sa may bayan, eh, dito na nga rin pala kami dumiretso sa may Red Ribbon kasi nga sabi ko dito na lang tayo bumili ng Red Ribbon nga pala na pinuntahan namin, eh, dito lang yan matatagpuan sa may tabi ng BDO sa may 13 Bayan.
cake.
Pasok na nga pala kami dito sa may loob, ayan, inumpisa na nga rin pala namin pumili ng cake at grabe, hindi na nga namin alam kung alin yung bibili namin dito kasi nga sobrang daming pagpipiliin.
Kapasok
At ayan, nakapili na nga rin pala kami at 670 pesos siya at naka 10% off. Tong cake na nga pala na binili namin ito, i-gift na nga rin pala namin to sa pamangkin ni Mike na si Aliyah kasi nga sabi ko i-cake na nga lang iregalo natin at ang hirap-hirap makapag-isip ng ireregalo ngayon.
pa.
Sulat na nga rin pala ako ng ilalagay sa dedication cake at ang inilagay ko nga happy first birthday Aliyah, and then from Hira and Athena. Heart. Hirapan pa nga ako magsulat kasi ako din ang kumukuha ng video na yan. Grabe, ito naman si Mike, wala man lang pag mamahal talaga sa akin. Sabi ko nga sa kanya, siya na lang ang maghawak ng cellphone. Talaga ang tigas ng mukha, hindi talaga hinawakan.
Kan.
Tapos ko nga rin palang iabutin yung sinulat ko, yung nagbayad na nga rin pala kami at inabot na nga rin pala sa amin yung resibo.
Bo.
Pagkasabi nga pala sa amin, maghintay lang saglit at lalagyan pa nga ng dedication yung cake. Sabi ko nga, sige lang po. Habang nga pala kami naghihintay, sabi ko nga panoorin ko na lang pala kung paano si ate mag-design at maglagay ng dedication sa bawat cake na nilalagyan nila at napakaganda. Si Ate Roxanne nga pala yung nag-assist sa amin, din siya nga rin pala yung gumawa ng dedication.
Nga.
Ang galing, no? Kung sino pala yung mag-assist sa'yo, yun din pala yung magagawa ng design ng cake.
Mo.
Katapos nga pala namin maghintay, siguro mga 2 minutes nga lang pala kami nag-wait doon. Then, ayan, nakuha na nga rin pala namin yung then, sumakay na nga rin pala kami ng tricycle at sabi ko nga kay Mike, anong oras na, baka tayo hindi pa abutan.
Cake.
3 PM nga pala ang umpisa ng party. Hindi na lang talaga to si Paring Star, talaga na maaasahan pagdating sa Pagta-tricycle at pagda-drive, eh napakabilis din magpatakbo.
Tea.
Eh nandito na nga pala agad kami sa may South. Pagdating na pagdating ko nga pala agad dito sa may bahay, agad-agad ko na nga rin pala nilagay yung cake sa may ref nila Abby at baka nga ako'y masagi pa ng mga bata, eh napakarami pala mga bata dito sa may loob ng bahay.
Bill. Ay.
Nakita ko na nga rin pala si Mike at saka sila Abby na binibihisa na nga pala si Aliyah kasi nga kanina pa talaga tong batang to nag-iiyak, talaga naman tinutoyo.
Di
Ata sanay makakita na napakaraming tao dito sa may bahay, kanina pa talaga umiiyak, wala talagang tigil.
Magi.
Yung nanay niya nga hindi nga siya mapatahan eh, grabe talaga ang iyak, talaga naman hindi talaga nagpapalapag tong batang to.
To.
Kain na nga rin pala sila ng mga pagkain din, ayan, tinignan ko nga rin pala kung ano yung mga nailuto nila at nagluto na nga rin pala sila ng mga dinuguan, pansit, spaghetti, puto, biko, cake, at saka meron din pala silang ice. Nang magsisimula na nga pala yung party, grabe talaga naman, bigla naman bumuhos ang napakalakas na ulan.
Cream.
O tingnan nyo naman, 'di ba? Napakahirap talaga mag-birthday ng ganyan na napakasama ng panahon. Kaya nga nung kinantahan namin yung anak ni Abby, yan nga lang ang bisita niya, yung mga pinsan-pinsan niya nga lang din.
Ahon.
Kasi nga napakalakas talaga ng ulan.
Ulan.
Tapos na nga palang kantahan si Aliyah ng happy birthday, ayan, nagsimula na nga rin pala ang kainan. Na nga lang din pala nagsandok sa mga batang to kasi nga napakahirap na sila ang magsasandok, baka sila makatapon.
Nan.
Sabi ko nga sa kanila magsiupo na nga lang at si tita na nga ang bahala sa kanila kung ano ang gusto nila, yun na nga lang din ang kukunin.
Ba. Ko.
Tinalang talaga at napakababait kausap ngayong araw. Talaga naman nagsisusunod sa akin ang mga bata. Sabi ko nga din pala sa kanila pagkatapos nilang kumain tsaka sila kumuha ng ice cream, abat talaga naman nandito na agad, hindi pa nga tapos mga magsikain.
Tang to.
Nangunguna talaga ang Ate Gian pati si Ate Hira.
Ka.
Katapos ko nga rin palang pakainin yung mga bata, ako na nga rin pala yung sumunod na kumain at grabe talaga naman ang kinain ko talaga yung mga tira-tira ng mga.
To.
Katapos nga rin pala namin magkain na ayan, nag-uumpisa na nga rin pala mag-inuman ng mga tropa dito sa may labas. At habang nga pala kami dito nagiinuman sa may labas, eh bigla naman bumuhos yung napakalakas na ulan at ayan, kitang-kita nyo naman, oh.
Atas.
Grabe talaga, wala din tigil ang ulan dito sa may Southville. Pero syempre kahit nag-uulan at nagbabagyo pa yan, hindi magpapatinag yung mga tropa ko malalakas sa inuman.
Pero
Ngayong araw ngayon nakatikim sila ng napakasarap na alak, Alfonso Light.
Man.
Sana all. <laughs> Pero syempre kahit na nag-uulan, talaga naman tuloy pa rin ang laban. For the go tayo ngayon. Sulitin ang araw at bihira lang naman makauwi ng Southville. Ayan, kasama ang mga tropa. Geng geng, hanggang umaga. Eh. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!